China muling nagpakita ng puwersa sa pamamagitan ng isang simulation attack sa Taiwan. May inilabas silang graphic animation na nagpapakita ng kanilang military drills sa paligid ng Taiwan. May mga pinakawalang missile na bumagsak sa ilang syudad tulad ng Taipei at may mga warships na pumasok mismo sa response zone ng Taiwan. Ito raw ay isang pagsubok sa kanilang kakayahan sa isang real attack scenario. Pero sa kabilang banda, isa rin itong matinding parusa laban sa presidente ng Taiwan na si Lai Ching-te na patuloy nang isinusulong ang independence ng kanilang bansa. Pero hindi lang yan. China, binanatan din ng Amerika. Ayon sa Chinese Foreign Ministry, kung tunay na gusto ng U S na mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon, dapat nitong sundin ang One China Policy. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, isang tanong ang bumabagabag sa maraming defense analysts. Malapit na bang sumiklab ang isang tunay na giyera sa pagitan ng China at Taiwan? At kung mangyari ito, gaano kalaki ang magiging epekto nito sa Pilipinas at sa buong mundo? Sa gitna po ng matinding pagbaha at iba pang sakuna sa mundo, isa pang panganib ang lumulutang sa rehiyon ng Asia-Pacific. Ang China hindi pa rin natitinag sa kagustuhan nitong muling angkinin ang Taiwan, isang maliit ngunit makapangyarihang bansa na suportado ng Amerika at iba pang kanlurang bansa. Sa isang matinding pahayag, sinabi mismo ng isang Chinese general na si Zhang Xiaoxia, the Chinese military will show no mercy to anyone who tries to separate Taiwan from China. Isa itong diretsahang banta hindi lang sa Taiwan kundi pati na rin sa sinumang bansang tutulong dito, kabilang ng U S. Pero bakit nga ba napaka-importante ng Taiwan sa China? Bakit tila handa silang maglunsad ng gera para lamang dito? Hindi po maikakaila na ang Taiwan ay isang pinakamahalagang bansa pagdating sa ekonomiya at teknolohiya. Ang kanilang industriya ng semiconductor ay bumubuo ng halos sixty percent ng global supply na nangangahulugang kontrolado nila ang mga mahalagang chips na ginagamit sa halos lahat ng modernong teknolohiya mula sa smartphones hanggang sa advanced military weapons. Bukod pa rito, ang Taiwan ay may napaka-strategic na location sa Asia-Pacific. Kaya naman hindi nakapagtataka na kahit ang Amerika ay handang ipagtanggol ito.
Kung makuha ng China ang Taiwan, magiging mas matibay ang kanilang kontrol sa South China Sea at posibleng masapawan ang U S sa ekonomiya at military dominance sa rehiyon. Ayon po sa intelligence report, patuloy ang China sa pagpapalakas ng kanilang military forces malapit sa Taiwan. Ilang beses na nilang sinubukan ang gray zone tactics na mga agresibong aksyon na hindi ganap na giyera ngunit may layuning takutin at i-pressure ang Taiwan. Kasama na rito ang pagpapadala ng fighter jets sa Taiwanese airspace, pagpapadala ng warships sa kanilang territorial waters, at ngayon, isang full-scale military simulation ng isang aktwal na pagsalakay. Ayon nga po sa Taiwanese defense officials, nakita nilang malinaw na pattern ang China ay tila nag-iensayo para sa isang totoong pagsalakay sa hinaharap. Pero sa kanilang banta, matapang ang sagot ng Taiwan: "We will defend our homeland at all costs." Matagal nang sinusuportahan ng Amerika ang Taiwan sa pamamagitan ng pagbibigay ng military aid at high-tech weapons. Dagdag pa rito, pinalakas ng U S ang military presence sa Indo-Pacific region kasama ang pag-deploy ng aircraft carriers at warships malapit sa Taiwan. Hindi rin magpapahuli ang Japan at Australia na nagpahayag ng suporta sa Taiwan kung sakaling sumiklab ang isang digmaan. Pero sapat ba ito upang pigilan ang China o mas lalo lamang nitong pinapainit ang tensyon? Kung magkakaroon ng giyera sa pagitan ng China at Taiwan, siguradong damay ang Pilipinas. Una, dahil sa ating lokasyon. Malapit lamang tayo sa Taiwan, kaya anumang missile strikes o military conflict ay maaaring umabot sa ating teritoryo. Pangalawa, ang ating economic ties. Malaki ang epekto nito sa ating import at export trade, lalo na sa electronics at manufacturing. At higit sa lahat, mayroon tayong Mutual Defense Treaty sa Amerika. Ibig sabihin, kung tatamaan tayo ng China, may posibilidad na pumasok ang U S sa gera sa ating panig. Isang bagay na tiyak na magpapalala sa tensyon. Mula sa pananaw ng ating pananampalataya, hindi lamang ito usapin ng teritoryo o politika. Ito rin ay isang laban ng mga puwersang espiritual. Ang kaguluhan, kasakiman at pagsupil sa kalayaan ng ibang bansa ay mga manifestasyon ng mas malaking espiritual na digmaan na nangyayari sa mundo. Tulad ng sinasabi sa Efeso chapter six verse twelve, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga makapangyarihan, laban sa mga tagapamahala ng kadilimang ito sa sanlibutan, laban sa espiritual na hukbo ng kasamaan sa kaitaasan.
Kaya bilang mga Katoliko, mahalaga na ipanalangin natin ang kapayapaan, hindi lang sa Taiwan kundi sa buong mundo. Hindi natin maaaring baliwalain ang mga kaganapang ito sapagkat tayo mismo ay maaaring maipit sa gitna ng kaguluhan. Ang tanong, gaano nga ba kalapit ang tunay na gera sa pagitan ng China at Taiwan? At kung mangyari ito, paano ito makakaapekto sa Pilipinas at sa buong mundo? Isang bagay lang ang tiyak, ang mundo ay patuloy na nagbabago at dapat tayong maging handa sa anumang maaaring mangyari. Ano ang inyong opinion sa tensyon na ito? Mag-iwan po ng komento sa ibaba. Sa patuloy po na tumitinding tensyon sa pagitan ng China at Taiwan, marami po ang nagtatanong, ito na ba ang simula ng ikatlong digmaang pandaigdig? Sa Biblia, sinasabi na mismo ng ating Panginoong Hesukristo na ang ganitong mga pangyayari ay bahagi ng mga senyales ng katapusan ng panahon. Maliwanag po na nakasulat, Matthew twenty-four verse six to eight, makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng digmaan. Huwag kayong mabagabag sapagkat kailangan mangyari ito, ngunit hindi pa ito ang wakas. Ang isang bansa ay lalaban sa kapwa bansa at ang isang kaharian ay lalaban sa kapwa kaharian. Magkakaroon ng tagutom at lindol sa iba't ibang dako. Ang lahat ng ito ay pasimula pa lamang ng matinding kahirapan. Hindi natin sinasabi na tiyak na malapit na ang katapusan. Ngunit malinaw po na ang mga pangyayari sa ating panahon ay sumasalamin sa mga babala ng Panginoon. Hindi tayo dapat matakot, kundi mas lalong maghanda, hindi lamang sa pisikal, kundi sa espiritual. Sa panahon po ng kaguluhan, ang mga Kristiyano ay tinatawag upang manalangin. Sinasabi nga po sa Second Chronicles seven fourteen, sinasabi ng Diyos, kung ang aking bayan na tinatawag sa aking pangalan ay magpapakumbaba, mananalangin, hahanapin ang aking mukha at tatalikuran ang kanilang masasamang lakad. Diringgin ko sila mula sa langit at ipatatawad ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Hindi tayo dapat maging pasibo sa harap ng lumalalang tensyon sa mundo. Sa halip, dapat tayong maging masigasig sa pananalangin, hindi lamang para sa ating bansa, kundi para sa kapayapaan sa buong mundo. Ang panalangin po ay isang napakalakas na sandata laban sa puwersa ng kadiliman. Ang simbahan po ay tinatawag upang maging tagapagtaguyod ng kapayapaan. Sabi nga po ni Kristo, Matthew chapter five verse nine, pinagpala ang mga mapagpayapa sapagkat sila ay tatawagin mga anak ng Diyos. Bilang mga Kristiyano, hindi tayo dapat pumayag na ang kasakiman at kasamaan ang maghari. Dapat tayong magsalita laban sa mga maling gawain ng mga makapangyarihan. Manalangin po para sa katarungan at maging instrumento ng pagkakasundo sa anumang paraan na ating makakaya. Ayon nga po sa Kawikaan fourteen thirty-four, ang katwiran ay nagpapataas ng isang bansa, ngunit ang kasalanan ay isang kahihiyan sa anumang bayan.
Hindi dapat gamitin ng mga pinuno ang kanilang kapangyarihan upang supilin ang iba. Ang isang bansang nagtataguyod ng kasamaan, kasinungalingan at pang-aapi ay hindi magtatagumpay sa harap ng Diyos. Ang kasaysayan ay puno ng halimbawa ng mga imperyo na bumagsak dahil sa kanilang kasamaan. At ang China, Taiwan at maging ang Amerika ay hindi po exempted dito. Habang ang mga bansa ay nagbabangayan at nagpapalakas ng kanilang mga militar, dapat nating tandaan ang sinasabi sa Psalms twenty verse seven. Ang iba'y tumitiwala sa mga karo at ang iba'y sa mga kabayo. Ngunit tayo'y magtitiwala sa pangalan ng Panginoon nating Diyos. Sa huli po, hindi sandata, hukbo o alyansa ang makapagligtas sa mundo, kundi ang Diyos lamang. Kaya nga, bilang mga Katoliko, dapat po nating ituon ang ating pananampalataya, hindi po sa mga pinuno ng bansa, kundi sa Panginoon. Kaya ka-curious, sa patuloy po na tumitinding tensyon sa pagitan po ng China at Taiwan, marami po ang nag-aalala na baka ito na ang simula ng isang mas malawakang digmaan. Ngunit bilang mga Katoliko, hindi lamang tayo dapat tumingin sa mga pisikal na aspeto ng labanan. Dapat din nating unawain ang espiritual na dimensyon nito. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga ganitong pangyayari? Kaya mga curious, hindi natin alam kung ano ang hinaharap. Maaring lumala pa ang tensyon sa pagitan ng China at Taiwan at posibleng madamay ang ating bansa sa digmaan. Ngunit anuman ang mangyari, huwag tayong mawala sa direksyon. Ipanalangin natin ang ating mga lider, ang ating bayan at ang buong mundo. Kumilos po tayo sa liwanag ng salita ng Diyos at maging matatag sa ating pananampalataya. Maging handa kayo sapagkat darating ang anak ng Diyos sa oras na hindi ninyo inaasahan. Matthew twenty-four verse forty-four. Kaya ano po ang inyong pananaw sa tensyon sa pagitan ng China at Taiwan? I-comment po sa ibaba at ipagdasal natin ang kapayapaan sa buong mundo. Huwag pong kalimutan na i-like at i-share ang video na ito upang mas marami pang maabot nito at mabigyan ng makabuluhang impormasyon. God bless po sa ating lahat.